hambog ng Sacro Crew. Acero Records. Diwata Queen. Para sa ito. Sana ito ang ko kahit sa bigyan ng oras Ang dahilan kung bakit di ako sumuko Sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo eh mensahe ko upang aking ipahatid sa mga tropa ka, ibigan ka, pangkat at kapatid. Basta salamat kong kay tagal ko nang gustong sabihin ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin. Para sa inyong lahat, ito ang tanging paraan sa mga taong para sa akin ay palaging nandyaan. Hambog. Kayo ang dahilan kung bakit di ako sumuko sa mga bagay na kung bang ang luha ko'y tumulo. Ito ang mensahe ko upang aking ipahatid sa mga tropa kaibigan ka, ibigan ka, Pagkat at sa salamat kong Kaya tagal ko nang gustong sabihin Ang 🎵 ang gumawa nitong aking awitin 🎵 Para sa inyong lahat, ito ang tanging paraan Sa mga tao para sa inyong palangin ng jahat Upang ako'y mabigyan ng kalakasan ng loob At manatili na nakatayo at di pa tatawag Na kahit na anumang pagsubok na nagtatatingan 🎵 Di ako takot pagka alam kung may malalapitan Pag ako ay mayroong problema na dinadala 🎵🎵 Akala ko ako'y naging isa, ngunit hindi pala alam niyo ba kung bakit kasi andyan sila Handa na iabot ang tulong Nagmula sa kanila Walang reklamo at walang hinihingi Nakapalit kaya di lang kaibigan ko rin ko Kundi sang malapit Nang kapatid sila'y kinikilala kong ikalawa Na pamilya wag ko daw isipin Mag-isa ka pa Dahil sila'y aking sandalan Di ako pinapayaan Damahin ko kalungkutan Di nila pinapayagan kaya Kung wala kayong lahat Kaibigan ko marahil Wala na rin ako Ngunit nandito pa ko dahil Kayo ang dahilan kung bakit di ako Sa mga bagay na kung bang ang luha ko'y tumuyo Ito ang mensahe ko upang aking ipahagi Sa mga tropa, aibigan ka pang katagkapat Iba sa salamat kong kailangan so, ko Nang gustong sabihin ang So ang gumawa nitong aking awitin Para sa inyong lahat, ito ang tanging paraan Sa mga tao para sa inyong palaging nandiyahan At di kayo nawawala at di ako tinalikuran Yan ang dahilan kung bakit hindi ko kinadimutan ang, ang aking pinagmulan, pakikisama na muna Pag nakita ka ng to pa sasabihin Shut ka muna Pag nabadrip sa pamilya, lalabas ka lang ng bahay Lakad lang ng poti, andyaan sila at perong tagay Na inyong pagsasaluhan at inyong pinapakasaluhan pakikot Simpleng tulong yan ay lang Unti-unting Ang problema mong pasan, pasan Sa mga pangyayari Sa tahanan o sa pera O kahit pa sa babae Kahit sa gulo o away Tila pa mga sundalo Di pwedeng maiwan ang isa Manalo o matalo Ganyan ang kaibigan ko Mas kilala bilang barkada Kung ako'y mamamatay na bukas Ako'y handa na At kung may ikalawang mundo O buhay para sa'kin Sana magiging tropa ko Kayo pa rin kayo ang dahilan kung bakit di ako sumuko Sa mga bagay na kung bang ang luha ko'y tumulo Ito ang mensahe ko upang aking ipahatid Sa mga tropa ka ikigat kapag katagkapatiba Sasalamat ko, kaya tagal ko nang gustong sabihin. Suko oh, ang gumawa nitong aking awitin eh. para sa inyong kahat Ito ang tanging paraan sa mga taong Para sa akin ay palaging nandiyahan Kaya ako'y kontento na Dahil kayo'y naging parte ng buhay ko Sa kabutihan nyo, ano ko gagante Magtatawagan ng mga to makita kita lang sa kanto Pagkatapos didiskarte ng ticello, at baso Papaikot ang sumgero para magambagan Tropa kahit pende pwede na Basta damang makapamahal <laughs> ganito kami at least magkakaramay Kaya huwag kang magtaka kung ba't masasaya ang tambay Dahil tambay ay binubuo ng samahan na tunay May kaibigang adik mabait, iba ay merong sungay Oo, iba-iba ang aming mga katauhan Pero iisa ang grupo pag sa trip at kagaguhan Pag ikay nalulungkot, kanino ka ba lumalapit? Pag nais mong bumitaw, kanino ka ba kumakapit? At kanino ka lumapit sa oras ng kagipitan? San pa ba? di diba, sa kaibigan? Kayo ang dahilan kung bakit di ako sumuko Sa mga bagay na kung ba't ang luha ko'y tumulo Ito ang mensahe ko upang aking ipahatid Sa mga tropa Kain, ka ibigat ka pangkat at kapatid Masasalamat kong tagal ko nang gustong sabihin Ang puso ko ang gumawa nitong aking awitin Para sa inyong lahat ito ang tangin Sell records, sad productions of a woman bukas Ako'y handa na at kung may ikalawang mundo o buhay